Uso pa ba ang ginataang langka? Hi friends! Welcome back to my video! Recently, nagpunta kami ng asawa ko sa palengke para bumili sana ng langka. Excited kami kasi plano naming magluto. Kaya lang, sa kasamaang palad, wala kaming nahanap kahit saan. Kaya nauwi na lang kami sa ibang ulam. O ay pala ng kahit saan. But yes, ngayong araw habang sinabi ko sa asawa ko na bumili na lang siya ng gulay na upo, na-discover niya na, guess what? Nakakita siya ng langka. Kaya ang ulam namin ngayon ay ginataang langka. Eto na nga at magluluto ako ng ginataang langka with pork. At disclaimer lang ha, hindi ito tutorial. Gusto ko lang talagang i-chika sa inyo na nakakamiss kumain ng ginataang langka. Mga childhood vibes. Madalang na din kasi ako nakakakita nito ngayon. Alam niyo ba na na-discover ko na ang langka pala ay hindi lang sikat dito sa Pilipinas, sa ibang bansa din. At ginagawa din nila itong meat alternative, lalo na para sa mga vegetarian. By the way, gusto ko lang i-share na ilang days na lang Pasko na. And ito talaga yung favorite time of the year ko. Ang dami ko nang nakikitang bumibili ng gifts, pang exchange gift. And speaking of exchange gift, may Christmas party kasi kami sa office at nag-iisip ako ano bang pwedeng ipang exchange gift. So baka meron kayong, you know, mai-offer. Also, excited na din ako makita yung mga ka-work ko kasi last time na nakita ko sila was like September pa, since naka-permanent work from home nga kami. Anyway, enough for the chika. Ito na nga ang ginataang langka ko with pork. And actually, pinatikim ko din to sa nanay ko at nasarapan naman siya. At gusto ko lang i-add, kung mahilig kayo sa gata at gustong gusto nyo talagang malasahan yung linamnam ng gata, mas masarap kung dadamihan nyo pa yung gata nyo. At nung pinatikim ko din to sa asawa ko, approve din naman. Kaya masayang masaya din naman ako dahil nag-enjoy yung asawa ko at ang nanay ko nung natikman nila ito. So yun lang, see you on my next video. Bye!